Uh, nandito po tayo ngayon sa, ewan ko, andito naman po, andito po tayo pa rin sa harapan ng Senado at uh, eto nga may dumating.
Turuan! At sama-sama po tayo ang pagkakatol kay Sara Duterte. Ang remand o ang pagbabalik ng impeachment article sa House.
Magandang magandang hapon po sa inyo. Okay pa ba kayo? Kayong lahat dito, mga iba-ibang grupo, iba-ibang mga sektor, lalo na yung mga kabataan, yung mga estudyante, at yung iba, iba pang mga grupo dito. Magandang magandang uma- uh, uh, hapon po sa inyong lahat. Dismayadong dismayado tayo. Hindi lang tayo dismayado, galit na rin tayo. Di ba? Galit na ba kayo? Kasi ako, galit na galit na. Dahil nga po sa naging kilos nila noong mga nakaraang buwan o linggo. Diba? Yung mga, mga nakita nating pagkikilos nila. Natawag na sila ng iba-ibang pangalan, iba-ibang pangalan ng ilan sa mga senador. Ang mga tawag sa kanila ngayon, mga duwag, tuta, hugas kamay, protektor ng makapangyarihan. At sa ginawa nila kagabi, yung ginawa nung labing-walo sa kanila, na ibinalik yung complaint at articles of impeachment sa House of Representatives na isang paglabag, malaking paglabag sa ating konstitusyon. Hindi yang sang-ayon sa konstitusyon, hindi yang sang-ayon sa rules of impeachment. Dahil ho sa ginawa nilang yon, pwede pa rin ho tayo, meron pa ho tayo pwedeng itawag sa kanila. Mga sobrang kapal ng mukha. Mga naghahari-harian. Mga walang hiya. Di, di man nila nagawa na magkunwari o magpanggap. Harap-harapan ay pinamukha sa atin kung sino talaga ang kanilang pinaglilingkuran o sino ang, ang linilingkuran nila. Hindi ang ating konstitusyon, hindi ang hustisya, hindi ang ating mga patakaran, hindi yung mga mamamayan nagluklok sa kanila, sa kanilang pwesto.
Ang kanilang boss, hindi ang taong bayan, kundi ang sarili nilang interes at kapwa nila, at kapwa nilang mga ganid at uhaw sa kapangyarihan. Nakita na natin ito, napanood na natin ang ganitong eksena. Diba? At alam natin na kung hindi sila, kung hindi, kung hindi tayo, kung hindi tayo mag-iingay, kung hindi tayo manin, magtitindig, ang mangyayari po yan, ang mangyayari niyan ay magtatagumpay ang kawalanghiyaan at kabalustugan sa ating gobyerno. Diba? Kasi tingnan po natin ang mga nangyayari. Paisa-isang hakbang, paisa-isang kilos nila. Mga, mga kawalanghiyaan, mga delaying tactics, dilatory tactics na alam nila ng kanilang pinakatrabaho lang ay simulan na yung paglilitis at tingnan, pakinggan ng ebidensya, pagkatapos hatulan yung opisyal na na-impeach na, si V P Sara. Diba? Hindi tayo papayag na ganyan na lang ang mangyayari. Sa mga pag, sa mga pagkukunwari nila na hindi naman talaga sila nangkukunwari, nalantaran na po ang kanilang pag, uh, kawalanghiyaan sa ating konstitusyon. Kailangan ho tayong magbantay, bantayan pa ho natin sila. Huwag ho natin sila bigyan ng uh, pahinga hanggat hindi nila ginagawa ang tama. Litisin na! Kasi alam nyo, kinakabahan na naman ako dyan sa ginagawa nila. So kunwari, riniremand yung kaso, riniremand yung complaint, riniremand yung articles of uh, impeachment. Anong mangyayari kung halimbawa, yung prosecution panel ay hindi yan susundin? Kasi sa paniniwala nila, yung articles of impeachment na mismo yung certification. Kasi di ba kunwari humihingi pa sila ng certification galing sa House of Representatives na hindi daw nila linabag yung konstitusyon? Anong klaseng utos yan?
Yun na mismong articles of impeachment ang certification. The very fact that they transmitted the articles of impeachment to the Senate, that means that they believe and they are certifying, that they are attesting to the fact that everything that they did was in conformity with the Constitution. Meron yung tinatawag na presumption of constitutionality and presumption of regularity. Linalabag nila yan. Tsaka isipin din po natin na yung House of Representatives and the Senate are co-equal bodies, co-equal institution. Hindi na po natin tinatawag na upper house or upper chamber ang Senado. Hindi na rin po natin tinatawag na lower house uh, or, or uh, chamber yung House of Representatives. Kasi sila nga ang Kongreso. They are co-equals. So hindi pwedeng ginaganon na lang ng Senado ang House of Representatives. So tuloy lang po ang laban natin. Huwag ho tayong hihinto. Huwag ho tayong mananahimik. Mabuhay po tayong lahat.
Mabuhay Manay Leila de Lima! At para sa ating panghuling tagapagsalita upang bigyan tayo ng pagbabasbas, atin ang tawagin. Mga, lahat ng coalition leaders inaanyayahang sumampa sa entablado para sa pagsasara pagkat, ah, sa baba na lang daw po pagkatapos ng huling tagapagsalita. Lahat ng coalition leaders ay inaasahan na nasa harap.
Okay, magandang hapon po. Uh, tayo po ay nasa isang laban na kung saan kailangan
Nako, ito na nga mga kababayan at ah, nandito po tayo ngayon sa, ewan ko, andito naman po, andito po tayo pa rin sa harapan ng Senado at ah, eto nga may dumating ulit na mga panibagong ralihista. May, may isa na naman dumating. Ayan, at update lang po natin ito dito sa labas ng Senado mga kababayan. Mukhang marami ata silang nahakot. Ay, ayun sila, ano, Antikina.
Nako, andito rin si ano, ang pangalan nun?
Man? Yun ba yun?
Ayan, si Kalodi. Oo, yun si Kalodi.
Lady, ano yung pangalan niya? Ano pinaka ano nila? Para pareho din dito.
Mm.
Pareho lang. Sa
Sa mga isyu na nakakapagpakain talaga ang masang Pilipino. Kaya ngayon, ulitin po natin! Sara Duterte! Panagutin! Panagutin! Pagbayarin! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ating mga opisyal sa gobyerno, sila ba ay panig sa mga trato at dinastia o panig sa mga mamamayan na ninanakawan ng harap-harapan? Alam natin ang katotohanan at hindi tayo maloloko ng mga mandarampok na yan! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Sara Duterte! Huwag matakot! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Ngayon na! Ngayon na! Ngayon na! Ngayon na! Panagutin! Panagutin! Pagbayarin! Mga kasama! Ang layunin ng mga mambabatas na galing sa Duterte Camp bayan dahil malalaman ngayon ng sambayanang Pilipino ang samot-saring krimen na itinatago ni Sara Duterte.
Mm.
Gigising ang kilusan ng masa! Kikilos ang kilusan ng masa at natatakot sila sa ating mga kasama.
Natatakot sila na dumami tayo. Natatakot sila na maulit ang diwa ng EDSA. Kaya tayo ay magsama-sama sa pagpapanawagan. Sara linisin! Linisin! Sara linisin! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Sara linisin! Sara linisin!
Mga kasama, tayo po ay aabante ng bahagya ng mga puwersang progresibo na iisa lang ang panawagan! Litisin si Sara!
Linisin si Sara!
Ngayon na! Ngayon na!
Linisin si Sara!
Ngayon na! Ngayon na!
Linisin si Sara! Linisin si Sara!
Ngayon na! Ngayon na!
Linisin si Sara!
Ngayon na! Ngayon na!
Linisin si Sara!
Ngayon na! Ngayon na!
Linisin si Sara!
Sara Duterte!
Panagutin! Panagutin!
Pagbayani! Sara Duterte!
Panagutin! Panagutin! Pagbayani!
Sara Duterte!
Panagutin! Panagutin! Pagbayani!
Ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan! Linisin si Sara!
Mga katutubo, Bangsamoro, at iba't ibang sektor sa ating lipunan. Ang ating panawagan, convict, convict, convict Sara now! Ngayong araw, ikalabing isa ng Hunyo twenty twenty-five, nakatatak sa kasaysayan ang muling pagbabalik ng taong bayan sa harap ng Senado ng Pilipinas. Sama-sama po tayong tumungo sa gate ng Senado. Bilisan po natin mga kasama. Sama-sama po natin kalampagin ang tarangkahan ng Senado ng reaksyonaryong gobyerno ng Pilipinas. Convict! Convict! Convict Sara now! Convict! Convict! Convict!
Sara now! Mga kasama, bilisan po natin, sinsinin po ang hanay. Dumikit po tayo sa tarangkahan ng Senado ng reaksyonar. Muli mga kasama, sinsinin po natin ang ating hanay. Sikapin po natin makadikit sa tarangkahan ng Senado ng Pilipinas at ipuso ang ating mga panawagan. Convict! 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 Sara now! Convict! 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 Sara now! Marcos Sili! Duterte panagutin! Convict! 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 Sara now! Narito po ang taong bayan ng iba't ibang sektor, ang mamamayang Pilipino na matagal ng biktima ni Sara Duterte at mga kasabwat nito. Ngayong araw po, kasama natin ang mga petitioners sa ating mga complaint para sa impeachment ni Sara Duterte. Kasama rin po natin nagmamarcha ang mga tanggol karapatan, ang mga taong simbahan, ang kababaihan, ang kabataan, ang mga kaguruan. At sama-sama po tayo sa ating panawagan. Convict! Convict! Convict Sara now! Convict! Sara now! Convict! Convict! Convict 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 Sara now! Mga kababayan, kahapon, kahapon hanggang kagabi, malinaw ang ginawa ng Senado. Ginawa nila ang lahat ng paraan upang pigilan ang pananagutan ni Sara Duterte. Sa halip na ituloy ang maging patas, ang paglilitis, ang paghahatol kay Sara Duterte. Ang remand o ang pagbabalik ng impeachment article sa House ay isang maniobra upang subukang pahinain ang laban ng bayan. Isang desperadong hakbang upang burahin ang tagumpay ng mamamayan sa pagpapatuloy ng impeachment. Kaya ngayon po, itaas po natin ang ating mga panawagan. Sinsinin po natin ang ating hanay. Swak na swak, tamang-tama po ang mga bitbit natin.
Panawagan! Senat, Senador, huwag traidor, convict Sara now, sabi ng mga kasama natin sa Bayan Muna.
Sumugod na yung mga tao.
Convict, convict, convict Sara now! Convict, convict, convict Sara now! Ang mga kasama po natin sa A C T, malinaw, no compromise, convict Sara Duterte now! Convict, convict, convict Sara now! Convict, convict, convict Sara now! Napakamalikhain po ng mga kasama natin sa Gabriela. Ginamit po nila ang kanilang mga payong para sulatan ang kanilang mga panawagan. Marcos singilin, Duterte panagutin. Convict! Convict! Convict Sara now! Convict! Convict! Convict Sara now! Karapatan ng mamamayan! Sabi ng mga kasama natin sa Panday Sining P U P, saan mo siya dadalhin? E di sa impeachment! Convict! Convict! Convict Sara now! Convict! Convict! Convict Sara now! Marcos singilin, Duterte panagutin, Sara litisin, dinastiya, buwagin, sabi ng mga kasama natin sa Spark. Convict! Convict! Convict Sara now! Kabataan, labanan ng korupsyon. Bitbit ni Attorney Rene Go ng Kabataan Party List. Convict! Convict! Convict Sara now! Karapatan ng mamamayan! Ipaglaban! Convict! Convict! Convict Sara now! Mga kababayan, ang pagbalewala ng Senado sa impeachment trial ay isang tahasang pagtalikod sa kanilang konstitusyonal na tungkulin. Sa halip, sa halip na tuparin ang mandato sa isinasagawang paglilitis, inilagay po nila sa alanganin ang proseso upang mapakinabangan ito ng mga naghahain.